May kasabihan, motherhood is the crown of womanhood. Ang pagiging ina ay isang uh, kaloob na biyaya ng Diyos sa isang babae. At ngayon, sa misang ito, ating ipinagdiriwang ang pagiging ina ng babaeng napakababa ang kaloobang tinawag niya ang kanyang sarili, alipin ng Panginoon. Nung tinanggap niya, pagkatapos ibalita sa kanya ng anghel na siya ay magdadalang tao at magsisilang ng anak ng kataas-taasan. Ipinagdiriwang natin ang natatanging pagkaina ng mahal na Birheng Maria. Dahil siya ay hindi lamang naging ina ni Kristo, siya ay naging ina ng Diyos. This is what makes the motherhood that Mary, no, had, because she is the mother of God. Tanong, paano naging ina ng Diyos ang isang nilalang ng Diyos? Well, hindi na natin makukwestiyon ang pamamaraan ng Diyos, ang pagpapasya ng Diyos, ang ginawa ng Diyos. Dahil nang magkatawang tao ang Diyos, pinili niya nasa uh, sinapupunan ng mahal na Birheng Maria, siya ay kumuha ng laman, manatili sa sinapupunan ng babaeng ito sa loob ng siyam na buwan at magluwal sa kanya na ating ipinagdiwang noong nakaraang December twenty-five.
A creature of God becoming the Mother of God. Ito ay naging kontrobersiya simula pa noong ikatlong siglo ng Kristyanismo. Noong isang pari na nangangalang Arius, bagamat naniniwala siya sa kabanalan ng ating Panginoon, pinananatili niya ang kanyang paninindigan na si Jesus ay hindi kapantay ng Ama. Hindi siya kapantay ng Ama at hindi siya naniniwala sa doktrina ng Santissima Trinidad. May isang Diyos, tatlong persona o katauhan, ang Ama, ang Anak at Espiritu Santo. Taglay ang parihong kapangyarihan, subalit iba ang pag-iral. Kaya nga, si Arius na rin ang nagsabi, oo na nga, si Maria ay nagdala at nagsilang sa atin kay Kristo, kaya siya ay nararapat lamang tawaging ina ni Kristo or tagapagdala ni Kristo. Christotokos, but not Theotokos. Hindi tagapagdala ng Diyos. Not God-bearer, but Christ-bearer. Pero sa pagpupulong sa Ephesos, naging maliwanag ang paninindigan ng ating simbahan. Base na rin sa pahayag sa banal na kasulatan na si Maria, highly favored daughter of God, has become the mother of the Son of God. Nangyari ito sa pamamagitan ng Espiritu Santo, kaya si Maria ay itinuring na rin esposa ng Espiritu Santo. Siya'y naglihi lalang ng Espiritu Santo. Mga minamahal kong kapatid, hindi dapat nating pagdebatihan, pagtalunan ito. Dahil ito ay isang katotohanan na dapat nating ikatuwa, ipagpasalamat na ibinigay ito sa mahal na Birheng Maria. Dahil hindi lamang siya ang nakinabang nito, tayo ultimately ang nakinabang sa pagiging ina ng Diyos ng mahal na Birheng Maria.
Dahil sa Kanya, nailapit tayo sa Diyos. Dahil sa Kanya, napasa atin ang Diyos. At dahil sa Kanya at sa Kanyang pamamagitan, nakikinabang tayo sa mga biyaya mula sa langit. Dahil tayo ay itinuring na rin na hindi iba sa Kanya. Nung sinabi sa Kanya ni Jesus, nariyan ang iyong anak, tinanggap tayo ng mahal na Birhen bilang kanyang mga anak. Kaya siya hindi na lamang ina ni Kristo, ina ng Diyos, kundi ina nating lahat. Kaya ngayon sa ating pagpaparangal sa Kanya bilang ina ng Diyos, atin din siyang pinararangalan at pinasasamala, pinasasalamatan bilang ating inang mapagkalinga at mapagmahal. Sa simula ng bagong taon, marami tayong mga agam-agam, mayroon tayong mga pangamba, kaya napapaniwala tayo kung ano-anong mga pamahiin para maalis itong ating pangamba sa pagpasok ng bagong taon. Para itaboy ang malas, kinakailangan maingay at malakas na paputok. Para maging maswerte ang bagong taon, kinakailangan tayo mayroong mga ganitong bagay. Hindi natin kinakailangan ang mga iyon kapag nasa atin ang Diyos. Hindi natin kinakailangan magpundar ng mga ito kung nasa atin pagkalinga at pagmamahal ang mahal na ina. Dahil ayon sa panalangin ni San Bernardo, wala pang naibalita na ang sino mang lumapit sa iyo, humingi ng tulong, ay hindi pinagkalooban. With the Lord and the Blessed Virgin Mary, we are assured that the coming year would be a year of blessing. Si Maria ang mananalangin mamamagitan sa atin sa kanyang anak na si Jesus. Si Maria ang gagawa ng paraan para sa atin upang ang mga biyaya mula sa langit ating makamtan sa buong taon. Kaya nga ako naniniwala na sa ating pagsisimula ng bagong taon, Sa panalangin sa Diyos at pamiminto sa mahal na ina, ang ating bagong taon ay isang masaya, mabiyaya at mapayapang taon. Hingin natin sa Panginoon, no, sa uh, na pagkalooban tayo ng biyaya na makakatulong sa atin, matularan natin ang mahal na ina. Paano tayo makapagpapamalas ng pagmamahal at paglilingkod sa Diyos? Itong bagong taon, magamit natin para sa ikaluluwalhati ng Diyos, para sa ikabubuti ng sangkatauhan. Ayon sa ating unang pagbasa, pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa buong taon.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Hi mga kaparokya! Mag-like and subscribe na po sa ating official YouTube channel, w w w dot youtube dot com slash H E P Roxas, at i-follow na rin ang ating Facebook page, w w w dot facebook dot com slash H E P Roxas. Maraming salamat po mga kaparokya!